Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo bakit nagkaroon tayo ng ganitong violation, ang connected entity violation. Dahil po sa dami ng account at tayo rin ang admin. So iwasan po natin itong gawin para hindi po tayo magkaroon ng ganitong violation, ang connected entity. So isa po ito sa against sa partner monetization policy ni Meta. Kaya po na-restrict o na-demonetize ang account ng isang creator dahil din dito sa ginagawa niya. So si Meta lang po ang nakaalam kung kailan ito niya tanggalin ang ganitong violation. So sabi dito ng isang creator nga nawala na po siya ng gana at ayaw na rin daw niya kasi nga dahil dito sa kanyang violation nga binigay ni Meta. So hindi po yan basta mawala ang kanyang violation, ang connected entity. Kaya advice ko lang sa mga baguhang content creator nga iwasan po natin gumawa ng maraming account, profile, page o kaya group nga ikaw lang din ang admin para hindi kayo magkaroon ng connected entity violation. So halimbawa, mayroon kang profile, then gumagawa ka ng page. Then ang admin sa iyong page ay yung profile mo. So gumagawa ka na naman ulit ng page o kaya group. Then iisa lang yung admin, ikaw lang din. So kaya magkakaroon ka po talaga ng violation nga connected entity. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye bye.